So, yara guys. Ayan, punong kahoy dito. So, ayun guys ay pauwi na ako kasi maraming mga mangga dito, guys. Nahulog, guys. Iniwan lang ng mga bata yung mangga. So, sige guys. Ayan ay pauwi na ako, guys, kasi walang tao dito sa bukid, guys. Ako lang mag-isa. So, babalik na lang ako dito pag mayroon akong kasama, guys.